Tuloy-tuloy pa rin ang search and rescue operation sa mga lugar na naapektuhan ng lindol sa Cebu. Bukod sa aftershocks, dagdag pahirap sa mga apektado ng lindol ang pagbaha bunsod ng nararanasang pag-ulan doon. Yan ang umaarangkadang balita ni F M R News Cebu correspondent Clark Pasuit live. Clark, gaano karaming a- aftershocks ang nararanasan nyo hanggang sa mga oras na ito?
Jack at Niña, halos walang uh, tulog ang mga Cebuano. Maya't maya kasi nararamdaman ang mga aftershocks dito sa Cebu. Ayon sa PHIVOLCS, abot na sa mahigit two thousand three hundred plus ang mga aftershocks na naranasan dito sa Cebu. Pinakamalakas nito ay yung five point zero magnitude na aftershock na tumama kagabi alas nuwebe ng gabi. Bukod pa riyan, sa, sa nakikita nyo ngayon, isa pa sa mga problema ngayon ng mga Cebuano ay ang napakalakas na pag-ulan na siyang nagdudulot ng matinding pagbaha.
Sa bayan ng Konsolasyon at Liloan, abot tuhod ang tubig na dala ng malakas na pag-ulan. Kinailangan pang gumamit ng excavator para malinis ang mga basurang nakaharang sa drainage. Umapaw din ang creek sa tabi ng isang mall na nagpabaha sa highway. Sa kabila niyan, patuloy pa rin ang mga N G O at mga grupo sa pagpapadala ng tulong sa mga biktima ng lindol sa Northern Cebu, partikular sa Bogo City, Medellin, San Remigio at Daanbantayan. Kahapon binuksan ang Capitol Heritage Park para maging main drop-off point ng mga nais mag-donate ng relief goods para sa mga biktima ng lindol. Aabot sa mahigit tatlong libong volunteers ang nagpalista, mga medical students, nurses at mga volunteers sa pagre-repack ng relief goods.
Grabe kay ang spirit of volunteerism sa mga estudyante, no? Akong kalipay like kagahapon, sugod sa pagdawat, sugod sa pag-abot ng mga ri, sa pagdawat og relief from the other um, people nga nag-extend sa ilahang generosity. So grabe kayo ang unity sa mga kabatanunan og nalipay kay ko kay gi kinasingkasing gyud sa mga kabatanunan ang pagtabang ngadto sa uban. Wala mi nag-agad nga tagaan mi og plus point sa among teachers. Wala mi nag-agad nga ma-recognize mi sa among eskwelahan, apan kinasingkasing lamang gayud kini ang among pagtabang ngadto sa uban.
Patuloy naman ang pagbibigay ng libreng sakay ng iba't ibang mga kumpanya at individual para sa mga nais pumunta sa Northern Cebu para personal na mag-abot ng tulong sa mga biktima. Nananawagan pa rin si Cebu Governor Pamela Baricuatro sa mga nais tumulong. Kailangan pa rin nila ang additional manpower para sa relief operation sa mga apektadong bayan. Gayon din ang mga water tanker, maiinom na tubig, pagkain, mga tent at trapal.
Jack at Niña, gaya nga na nakikita niyo ngayon ay bumubuhos nga talaga ang isang napakalakas na naman na ulan dito sa Cebu. Ngunit ayon sa mga volunteers na ating nakausap ay rain or shine, magpapatuloy pa rin ang kanilang mga relief operations. Kaka-anunsyo naman ng Cebu, Cebu Provincial Government na pansana, pansamantala muna nilang ititigil ang pagtanggap ng mga volunteers dahil umano sa isang good problem. Sa loob kasi ng dalawang araw ay uh, lumo, lumobo na at dumoble ang bilang ng mga nais mag-volunteer at tumulong sa mga biktima ng lindol sa Northern Cebu. At yan na muna ang latest mula dito sa Cebu. Balik sa inyo, Jack at Niña.
Okay, maraming salamat at ingat dyan. F M R News Cebu Correspondent Clark Pasuit.